Magandang araw po sa inyo mga ka-vibes! For today's video po ay magluluto tayo ng masarap na ginisang ampalaya na may itlog. At may natira pa palang tuyo kaya ipinirito na rin natin to. Kaya naman sinimulan ko nang asikasuhin itong ampalaya. Hinati ko na nga at tinanggalan ng mga buto. Bale inalis ko na lahat itong nasa loob niya. Pagkatapos ay hiniwa ko na ng maliliit. Binalatan ko na rin itong bawang at sibuyas at inislice ko na rin itong kamatis. At nang mahugasan nga itong ampalaya, ay nilagyan ko na ng asin, hinalo-halo ko at ibinabad ko ng about five minutes. At habang binababad nga ang ampalaya, ay dinikdik ko na itong bawang, sibuyas at sili. Pagkatapos ay nagpainit na nga ako ng mantika. At nang mainit na nga ay inuna ko ng prituhin itong tuyo. Ang sarap nitong tuyo na ito mga ka-vibes. Galing sa kalapit na island dito. Yung di masyadong maalat kasi binabad lang sa tubig dagat bago ibinilad. Nang maluto na nga ito ay binawasan ko lang ng konti itong mantika. At ginisa ko na rin itong mga dinikdik na sangkap na bawang, sibuyas at sili. Isinunod ko naman itong kamatis at ginisa-gisa ko nga lang hanggang sa maging sobrang bango na tong aroma. Ay inilagay ko na rin itong tapos ko ng binanlawan na ampalaya. Ginisa-gisa ko nga lang at saka nilagyan ng asin at paminta at nitong pampalasa. Ginisa-gisa ko pa ng kaunti. Then inilagay ko na nga itong itlog. Hinalo-halo ko lang ng mabilis para hindi mamuo. At nang medyo luto na nga lahat ay hinalo ko na sa gulay. Konting halo pa at luto na ang ating ginisang ampalaya na may itlog. Na-check ko nga pala itong mangga na galing sa tita ko at may hinog na. Kaya naman dali-dali ko nang binalatan at hiniwa. Para naman na may prutas kaming makain before the meal. Nang ready na ang lahat ay nagpray na nga kami. Kaya kain tayo mga ka-vibes! Nang kinahapunan nga ay ito namang paligid ng bahay ang inasikaso namin. Kasi nga ay sobrang dami na ng mga dahong nalalaglag. Sa sobrang lakas ba naman ng hangin araw-araw mga ka-vibes? At pagkatapos ko ngang ipunin lahat ng mga tuyong dahon, ay sinimulan ko na ngang sunugin para naman mawala ang mga lamok-lamok sa paligid. At yan lang po for today mga ka-vibes. See you po on my next vlog!